Sumasang-ayon ka ba o hindi sa K-12 curriculum? Ang K-12 curriculum program ay ipinatupad ni dating Pangulong Benigno C. Aquino sa Pilipinas noong taong 2013, kung saan dapat ang isang bata ay magkakaroon ng 13 taon sa pangunahing edukasyon, 6 na taon sa elementarya, 4 na taon sa sekundarya at 2 taon naman para sa senior high. Kung ako ang tatanungin, hindi ako sumasang-ayon sa K-12 curriculum program na ito. Dahil bukod sa mas mapapatagal nito ang pag-aaral ng mga bata, marami ring mga pumipili ng strand sa grade 11 at grade 12 na hindi tumutugma sa kanilang kursong kukunin sa kolehiyo dahil sa kawalan o kulang ang kaalaman nila dito. Hindi rin ito natutugunan ang kanilang tungkulin na kapag ang isang bata ay nakapagtapos sa grade 12 ay maaari na itong magtrabaho base sa strand na kinuha nito. Maraming mga graduate ng grade 12 na walang trabaho dahil ang hinahanap pa rin ng mga kumpanya o negosyo ay ang mga nakapagtapos ng kolehiyo. Sa huli, hindi ko pa rin nakikita o nararamdaman ang positibong epekto ng K-12 sa mga kabataang nakapagtapos ng grade 12.